Nakaserve ka na ba na ganitong menu sa amo mo? Kung wala pa, hi guys! Welcome to my vlog! I-add nyo ito sa menu nyo. Napakasimpleng lutuin pero sigurado masasarapan si amo mo. Magpakulo tayo ng tubig, lagyan natin siya ng oil at asin guys. Pag kumulo na, ilagay na natin ang ating Chinese cabbage para medyo malambot siya guys at hindi siya magkapunit-punit pag i-wrap na natin ang ating minced pork. At huwag siyang lutuin guys. Pag ma-feel nyo na medyo malambot na siya, okay na yan, perfect na yan guys. At butwasin nyo sa mainit na tubig para hindi ma-overcook. Actually guys, pangalawang beses ko na to ni-serve sa aking amo. Naku, nagustuhan ng aking alaga at paulit-ulit niya ako sinasabihan kung kailan ako magluluto ng ganitong menu. I-make sure lang natin guys na walang tubig ang ating Chinese cabbage bago natin i-wrap sa ating minced pork. Carrots and cucumber lang pala guys ang hinalo ko sa aking minced pork. Kung maraming ingredients, much better, mas manamit. Minarinate ko pala guys ang aking minced pork sa soy sauce, sugar, oyster sauce, cornstarch, and white pepper. At dinagdagan ko rin siya guys ng sesame oil para mas mabango at mas masarap, malasa ang ating minced pork. At i-arrange lang natin siya ng mas maayos guys para mas maganda tingnan ang ating steamed minced pork with Chinese cabbage. And now, ready to steam na siya. Dito ko pala siya guys steam sa traditional steamer. Ayoko dun sa may electric para mas mabilis ang pagkaluto sa kanya. And steam lang natin siya for 15 minutes. After 15 minutes, ganito na ang kinalabasan niya. At dahil lumabas ang kanyang mga juices, kukunin natin ang juice niya guys at lagyan natin ng soy sauce, oyster sauce, and sugar. And i-mix lang natin at ilagay natin sa maliit na kawali at pakuluan. Dahil gusto ko medyo malapot ang kanyang sauce, dinagdagan ko siya guys ng cornstarch. And ayan na ang kinalabasan. And i-pour na natin sa ating steamed cabbage with minced pork. At dahil maarte din itong inyong kusinera, naglagay din ako ng spring onion para maganda tingnan.